So ayan, muli, kamusta po kayo lahat mga kahagilap? Welcome na naman po kayo sa aking channel, Hagilap T V. So ngayong araw guys, ay samahan nyo naman kami sa pamamagitan ng inyong panunood dahil adventure ang aming gagawin ngayong araw. So aakyat kami ng bundok at maghagilap kami guys ng honeybee. Susubukan natin guys kung mayroon tayong makita sa ganitong panahon. So kasama natin guys si Ulag. Ayan, ang aming bisita dito sa kubo. <laughs> Mula sa Bukids Channel. At si Kuya Bam. Ayan. Siya ang ating maiwan na magluto muna dito sa ating kubo. <laughs> Ating C O, Caldero Operator daw.
Director.
<laughs> So ready ka na? Ulag?
Okay na, ready na.
Uh, handa ng balat mo?
Oo, magpakagat.
<laughs>
<laughs> Anda lang magtakbo.
Makapal pa ba yan chinilas mo?
Kapal yan.
Ay, palaban yan. <laughs>
<laughs>
Okay, let's go. So ngayong araw guys ay aakyatin namin yung bundok dito sa aming pinagtayuan ng aming bahay kubo. So malapit lang ito guys, mga one kilometer lang galing dito sa aming kubo at aakyatin namin paikot na ganun. Dahil yung isla na to guys ay hindi rin ganong kalakihan. So sana may mahagilap tayo na pulotpukyutan. Dahil nung nakaraang gabi guys ay mayroong naglakbay na mga honeybee at napadaan dito sa aming bahay kubo. At sinundan ko nung hapon, ngunit hindi ko nakita yung kanilang saktong lokasyon ng kanilang bahay. So kung tawagin dito sa amin guys, palabay. Ayan, dito kasi guys, yung mga pulotpukyutan kapag alas sais ng gabi ay umaalis sa kanilang bahay yan at nag-iikot-ikot. So timing din na kapag nakadaan malapit doon sa area namin, maririnig mo guys yung kanilang mga ugong. Kaya ayon, pwede mo siyang sundan hanggang pabalik doon sa kanilang bahay. Mga isang oras lang, babalik na yan sa kanilang uh, bahay ng pulot. So ayan, sana makita nga natin ngayong araw. So at least meron tayong meron tayong idea na mayroong pulotpukyutan sa area na to. Sana makita namin ni Ulag. Ayan, ready na si Ulag. Oh.
Ready na.
<laughs> Ayan guys, mula dyan sa gilid ng Kabakawan ay nilakad namin ni Ulag at ito ang start paakyat dito sa bundok. Ayan, kasama namin si Burnok, yung aming bodyguard.
Bulok.
Una, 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 una. Si Burnok. Ayan. Simulan na kaming umakyat dito sa bundok. So ayan mga kagilap, magkakalating oras na ang aming nilalakad ni Ulag. Eh, hindi pa rin namin nakikita yung aming target. Oh, tuloy lang, tuloy. Tuloy ang akyatan.
May mangga pala dito.
Saan?
Ito, ito.
Hmm, meron.
Dami.
May mga tanim dito eh. Ang daming tanim.
Dami. Dami.
Masipag yung unang nakatira dito.
Ito, ubos ng mangga.
Si Lolo Sining, nakatira dito dati.
Mm.
Ayun.
Mm.
Ayun na nga, ayun na. Yun ang ating target.
Mm-hmm.
Oh, yun na nga.
Ayun na nga.
<laughs> Oh, malaki.
Nagpakahirapan pala tayo. Ay, ito pa pala.
<laughs>
Nakapunta pa tayo kung saan saan. Dito lang pala.
Umakyat kami guys. Umikot kami. Tapos, yung dulo niya, pagbaba namin, pabalik na kami. So, saka namin nakita.
Oh, ayun, laki.
So, <laughs> ayan o. Oh. Dito lang pala ito sa puno ng mangga. Ayan guys oh. Actually guys, ang dami siyang pagka, ang daming mga punong mangga dito. Ayan. Hindi lang mangga, ay mga punong nyug. Ayun. So, ikot-ikot ka lang dito sa mga puno na to. So, makikita na natin yung ating hinahanap. Ayan. Napakalaking honeybee. Bakit pa tayo ng bundok lag?
Kaya pa tayo, pala dito lang din.
Oh. Titingnan natin yung ilalim niya guys. Ito kasi guys, kapag malapad yung ilalim niya, ay may possible na may bahay siya. Ayan oh. Kaya lang hindi natin sure. Dahil malaki yung pinagkapitan niya na sanga.
So, kailangan na talaga nating subukang pausukan. Kailangan huwag tayong maingay. Baka magalit. So ayan, kukuha muna kami ni Ulag ng aming ah, pausok. So ayan mga kagilap, kailangan natin kumuha ng buho. Ito, yung mga ganitong klase. Ito ang gagawin nating pausok. Kung tawagin sa amin ay pugungan. So gagawa tayo ngayon ng pugungan. Ito ang ating pinaka-depensa para mataboy natin yung mga honeybee para hindi tayo kagatin. Ayan. Ayan, medyo malaki-laki ang aming nakita ni Ulag na bahay pukyutan. Sana may laman. May vitamin C Ulag. Vitamin C. Kagat. Ano lang?
Hmm.
Vitamin C. Kagat.
Kagat.
Kagat ka mamaya.
<laughs> Kagat mamaya.
So ayan guys. Ito na ang ating mga nakuhang buho. So gagawin natin dito guys ay bubutasan lang natin. Ito yung kanyang mga dulo. Para dito lalabas guys yung usok. Ayan, meron siyang butas. Ayan. Ayan guys. Ayan, tapos natin butasan guys. Tapos dudurugin natin yung kanyang mga dulo. Linisan lang natin. Okay, tatalian na natin. Talian na natin. Ah. Yun oh, laki yung pausok.
Isa pa. Balik. Mm. So ayan mga kagilap, manguha tayo ngayon ng dahon ng kahoy. Yun ang ilalagay natin doon sa ating ginawang pausok. Ang purpose nito guys ay kapag merong dahon, hindi siya mag-aapoy yung ating ginawang puro buho. Pag wala siyang dahon, mabilis siyang magliyab. Pero kapag may ganito, ay nakokontrol niya yung apoy. Kaya usok lang. Usok lang ating kailangan. Okay. Pwede na to. Ayan. So ngayon, ay dito natin ilalagay. Yan. Kalimutan natin to. Yan. Kulang pa yan. Lagay natin dito. Ayan guys. Nilagyan lang namin ng mga dahon para maraming usok ang kanyang ibubuga. Para mataboy natin yung mga honeybee. Kung sakali man may laman, oh, makukuha natin ang kanyang honey. Oh.
Tanggalin na natin. Okay, isa pa. Yun. Yari na. Yan. <clears throat> Dalawa guys yung ginawa namin para make sure na hindi mamatay yung ating pausok. Baka kagatin si ulag eh. Mataranta. <laughs> Kaya ko ay akyatin yan lag.
Ayan.
Tingnan mo nga. Kaya ano?
Kaya.
Kakayanin. Dito tayo malagap. Halo natin. So ayan, mga kahagilap, sinisit up lang namin ni ulag itong aming pausok. So para masubukan muna natin kung mayroong laman. Subukan na natin.
Aray!
So ayan mga kagilap, pinausukan namin ni Ulag. Kaya lang wala, late na kami. Ayan. Wala siya, naunahan na kami. May una na nag-harvest. Pero hindi binagsak yung kanyang bahay. So kaya yan. Ayan o, pinagbawasan na. Meron ng mayroon ng unang naka-harvest dito. Putol na yung kanyang bahay. Sayang, naunahan tayo. Kala ko, jackpot na. Wala pala. So ayan, mga kagilap, pabalik na kami ni Ulag. Negative yung aming resulta ng aming lakad. So naunahan na tayo guys. May mayroon nang nakapag-harvest. Naunahan tayo. So kalaki pa namang ano, pulot pukyutan Ulag.
Oo.
Hindi mo siya mapansin kasi kung may bahay o na-harvest siya. Gawa ng yung kinapitan niyang kahoy guys ay napakalaki. So in-expect talaga namin may meron siyang bahay, may pulot. So ayun, naunahan tayo, napulot ng iba. Napulot ng iba.
Parang yung laban. Di ko na tuloy na video yung ano. Yung ano yung pag ano ko, yung ginaganon ko pa.
Yung ano kasi guys, kapag na-harvest na yung pulot pukyutan, naging na silang agresibo. So kahit pausukan mo siya at hindi mo kagad na palayo yung kanyang mga bee doon sa kanyang bahay. So malaki talaga ang chance na maano sila, mangagat. Actually, hindi naman kagat, tusok. <laughs> So ayan, mga kagilap, nakabalik na kami dito sa kubo. At ayun, buti na lang walang tama si Ulag. <laughs> Ako mayroong kagat. Ayan. Ito. Nakagat ako ng isang honeybee.
Ganun talaga kaya pag nagkadinakad na panggat.
Dahil oh, ganun talaga yan. Basta una na siyang nakapon, na-harvest na siya ng isang beses. Pangalawa yan.
Pang
Matapang na yan.
Natuto na sa buhay.
Oo. Ikaw ba naman ang sirain ng bahay mo? Hindi ka pa magalit.
Ikaw ba nang mabigo minsan o paulit ka pa?
<laughs> So, ano lag? Anong natutunan mo?
Ulit ka pa ba?
Natuto ko magtakbo. Kung paano magsarak-sarak sa mga kano. Sa kagulo yan.
<laughs> Ang bilis mo pala magtakbo. At least exercise.
Oh, exercise.
<laughs> Naka-exercise ka.
Pagod din. Awan lang eh. <laughs> Pagtakbo niya ako yung pag-ikot niya mo. Yung balde, nakalimutan ko na mo. Maladala ko camera.
Makikita ko mamaya kung anong resulta ng takbo ni Ulag.
Hmm. <laughs>
<laughs> Hindi makamove on si Ulag. So ayan, bawi na lang sa susunod. Kapag mayroon pa kami nadaanan na pulot pukyutan, muli naman namin susubukan.
Matatapos.
At kukunin ko naman si Ulag. Sana sa susunod,
Mas mabilis yan.
Mas mabilis.
mas mabilis na ang takbo mo. <laughs>
<laughs> Mas mabilis ang takbo. Ako na, nagaganon pa ako, nagkakamera yung pagsabi na ako niya.
Kita ko yung usok. Pagdaan ni Ulag sa usok, nai- naipon pa yung usok, naghahabol sa yung usok, naikot-ikot na gano'n. Kala mo yung two stroke. <laughs>